Guys, another videos for today's videos naman mga ka-racer. Nandito tayo sa Pasig, sa may pinagbuhatan, sa likod ng palengke ng Pasig. Yan mga ka-racer. Tayo papunta ng Taguig kasi mamaya maya eh pick up natin Ascott Hotel papuntang Terminal 3 mga ka-racer. Ay katatapos lang ng biyahe natin dito sa may Pasig. Galing kami ng Alabang Perang Base. Yung account ng sakay ko dito sa Pasig ay Boston. Mga ka-racer. Sana ay supportahan niyo yung channel ko, Racer Motovlog. Kung updated po kayo sa mga in-upload kong videos, mga ka-racer, sana ay supportahan niyo yung channel ko. Ako po ay si Racer Motovlog. Pakipindot na lang po ang notification bell, mga ka-racer. Mga ka-racer, mga idol, guys, ganyan talaga ang biyahe natin mga ka-racer, eh, nasa rentakar tayo. Kaya araw-araw may biyahe tayo. Ganyan talagang buhay natin. Kailangan natin ay magtrabaho. Kasi kung hindi ka magtatrabaho, hindi ka mabubuhay. Mga ka-racer.
G. Raimundo pala to. G. Raimundo Street. Yan, motovlogger din pala ata to. Ano, helmetan. Yan mga ka-racer. San Joaquin, Pasig to mga ka-racer. Yan, mga dol. Pasig City Hall. Yan, simbahan to mga ka-racer, oh. Dinadaanan ko palagi to mga ka-racer. Nung pumupunta palagi ako sa tiyuhin ko. Nung nasa Greenwoods ako na umuwi. Pasig. Malapit lang doon sa may pinagbuhatan. Eh, pinagbuhatan ata nga yung sakop eh. Yung Greenwoods na yan mga ka-racer. Doon ako umuwi nung hindi pa patay yung tiyuhin ko. Si Tito Lito. Sitson. C5 Kalayaan, Shaw Boulevard, San Joaquin, Pateros. Yan, yan ang dadaanan natin. Tagos tayo ng Buting. Yan, didiretso ka lang dyan. Buting na yan. Tawid dyan, Buting. Mga ka-racer, Buting to.
Daming hams dito sa may San Joaquin. Puntang San Joaquin mga kariser. Maalog-alog pa yung camera ko. Grabeng hams dito, mga idol. Parang hamburger na tayo dito. Kape naman oh, mga idol. Sa mga tropa pets dyan. Sa family Boyd's Family in Rhea. Shout out, shout out. Paki-follow. Ang like and share comments na lang. Kung updated po kayo sa mga ina-upload kong videos, pakipindot na lang po ang hit notification bell. Ako po ay Racer Moto Vlog. Yan mga kariser, oh, ay sus. Oh, kita na yung buong mundo. <laughs> Kape naman oh. Ayan. Oh, yung tubig. Pasig Ilog. Pasig River. Yung mga kariser. Ano tong tulay na to? Anong bridge to? Hindi natin na kwanto, napansin yung bridge na to ah. Mga idol. Ay sus! Umalog. Oh, may butas. Ay sus! Wala na. Pasensya na kasi guys, mga mahina yung kapit ng lalagyan ng cellphone natin, cellphone holder. Badaw ini. Oh, badaw. Yan mga kariser. Papasalamat din sa mahal na Panginoon. Sana ay huwag tayong pabayaan ng mahal na Panginoon na hindi tayo magkasakit, mga idol. Yan, may Yamaha R1 dito mga kariser. May mga ay tindahan ng Yamaha sa may kuan, Buting, Pasig.
San Joaquin. Yan, yinutihan niya ni Tito Lito. Sitson. Ano, Yamaha. May R3 ako na nakita doon, mga karacer. Kuan, luwag pa oh. Sarap. Pwede pa nga magpahinga-hinga muna doon sa bahay. Kasi alas 6 pa ang pick up natin. 6:30, mga karacer. Ang mga idol, idol sa kusina. Daming hams dito sa may kuan, sa may Buting, lungsod ng Pasig. Ay, di pa kinuha to ng kuan na, ng Taguig. Yan, mga karacer, mga idol, idol sa kusina. Andito na tayo sa elevated U-turn, mga karacer. Ayun o, ganda din dun. Mga karacer, elevated U-turn tayo. Yan, elevated U-turn. Social climber. Climbers. SSS, GSIS. Pensyonado. Agoy. Sira si pare ko yo. Dinala dito sa elevated U-turn. Di marikir eh. <laughs> Si tinutok sa kuan eh. Agoy.
Elevated U-turn C5. Mga idol, mga guys, eh, mamaya maya pa ang pick up natin sa BGC, kaya doon muna tayo sa may service road magpahinga. Ang mga ka-racer ha. Maya maya na ito, traffic na. Ano, matabang yung timpla ng simento nila mga ka-racer. Matabang ang timpla ng simento nila ng MMDA. Dapat sinagad na nila dun ho, hanggang dun sa may tulay. Mahinang linalang ang MMDA. Guys, i-iksian lang natin yung vlog natin mga ka-racer. Kaya kung updated po kayo sa mga ina-upload kong videos, sana isuportahan niyo yung channel ko at pakipindot na lang yung hit notification bell at paki-follow, like, share sa Facebook account ko. Mag-comments down below. Maya-maya nito, Hotel 101. Mamaya-maya nito mga ka-racer. Mga ka-racer, puputulin ko na yung vlog natin. Pasensya na kayo kung malikot yung camera natin, maalog. Eh, talagang ganyan talaga ang buhay. Kailangan natin pagpatuloy ang vlog natin para kumita at kumita.
Sana matupad yung pangarap natin. This is my dream bike, motorbike, big bike. Yan, mga ka-racer. Petron McKinley. Petron McKinley Hills. Yan, stop Tokong na tayo, mga ka-racer. Kaya hanggang dito na lang tayo sa may McKinley Hills. At tatapusin ko na yung vlog ko, mga ka-racer. Iiksian na lang natin, mga ka-racer, yung vlog natin. Dito tayo sa mga McKinley Hills. Hanggang dito na lang yung vlog ko. See you next vlog, mga ka-racer. Thank you for watching.